Doc Cesar, may paglilinaw itong National Capital Region Police Office sa umano'y pagdukot ng 10 armadong kalalakihan sa isang Chinese national doon nga sa Barangay San Antonio sa Pasig City, 7:10 p.m. kahapon. Ayon sa NCRPO, lehitimo yung operasyon na nag-ugat sa implementasyon ng isang mission order mula sa Bureau of Immigration at Intelligence Service ng AFP dahil sa umano'y paglabag sa batas imigrasyon. Pero sa inisyal na investigasyon ng NCRPO at mga iba pang mga kagawaran, lumitaw na may operational lapses sa nabanggit na operasyon. Lumalabas anila na hindi naaayon yung ginawang koordinasyon sa itinatakdang mga pamantayan at mga alituntunin. Bukod dito, may impormasyon din umano na nagpapahiwatig na nagkaroon ng labis na pagsa ang ilang operatiba, saan ilan sa kanila yung nagpapa ng baril ng walang sapat na dahilan. May ebidensya nila sa severity sa ilang operatiba habang pero itong mga initial findings na ito, ang sabi ng NCRPO ay isasalang pa raw ito sa validation. Magsasagawa rin ng investigasyon upang malaman kung meron bang nangyaring kapabayaan sa bahagi naman ng territorial units ng Philippine National Police. Tiniyak ng NCRPO na kung mapatutunayan, kakasuhan daw nila ng kriminal yung mga tauhan alinsunod sa tamang proseso ng batas. Kausap natin kani-kanina lamang sa telepono si NCRPO spokesperson Major Hazel Asilo at kinumpirma niya na mga operatiba nga ng Bureau of Immigration at Intelligence Service ng AFP yung mga nagsagawa ng operasyon. Nasa kustodiya na raw ngayon ng Bureau of Immigration yung Chinese national na inaalam pa yung background at yung kanyang mga naging paglabag. Iyan yung pinakabagong kaganapan dito sa National Capital Region Police Office sa may Taguig City. Ito si Giselle Ricafort, DZRH News.
Thank you, Giselle.